Okay, good morning po sa lahat. Ito po ay ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again, magandang umaga po sa inyong lahat at Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, okay? So again, balik po tayo sa talakayan, ano. So, gusto ko pong i-share sa inyo na itong idea na to kasi siguro naman na lahat tayo nagtataka, ano. Bakit, bigyan ko kayo ng context guys, no? Kasi hindi ba kayo nagtataka bakit ang fake news, disinformation at false narrative ay napakabilis mag-spread sa social media, no? Bakit mas naniniwala yung ordinaryong tao dun sa fake news, disinformation at false narrative compared dun sa katotohanan na yung totoong balita? So, di ba nakakapagtaka yung ganong scenario na nangyayari na mas ma-appeal sa ordinaryong tao yung fake news, disinformation at false narrative na pinapakalat ng mga tinagurian na fake news peddlers at saka influencers. So, I'm sure lahat tayo nagtatanong, ano, so bakit ganun kabilis sa mag-spread? Ano yung nagiging appeal doon sa ordinaryong tao doon sa mga kumakalat na fake news? So ating aralin yun, ano. So again, nag-research tayo online kung bakit tila ma-appeal sa mga ordinaryong tao yung fake news, ano. So according to sa research po natin, ano, ang pinaka-example ng kung bakit ang isang fake news ay napaka-appeal dun sa ordinaryong tao na mga kagaya natin, yung mga tipong nagsusource ng information sa social media or yung madalas sa social media space. So again, ang sinasabi po ng article is it's emotional, not logical. So truth is often boring, complex, and full of nuisance. Fake news, on the other hand, is designed to hit your emotion, fear, anger, hope, outrage. It's like junk food for the brain. Easy to consume, feel good instantly, but bad in the long run. So again, ang sinasabi po dito sa article na binabasa natin, kaya daw po ma-appeal sa ordinaryong tao yung fake news, disinformation is Yung fake news nakadesign siya na para magbigay ng takot, galit, pag-asa, di ba? Nakalagay dito. At yung sama ng loob, inaantig yung emotion ng ordinaryong tao. Yun yung design ng fake news, disinformation at narrative. So, ano siya, minsan kasi yung mga katotohanan is hindi na masyadong nai-entertain yung ordinaryong tao. Mas nai-entertain sila doon sa emotional aspect ng fake news at saka disinformation. Kaya ma-appeal siya sa ordinaryong tao. Parang nagbibigay siya ng intriga. Kasi ang mga tao kasi more on sa emotion eh, yung binabanggit dito, emotional daw po tayong tao. So, dapat maintindihan natin na ito na yung fake news is nakadesign sa emotion natin. So again, ang isang example po, nagbigay ng example itong article. This politician is stealing billions. Yan. Is more exciting than government budget show is like increase in expending. So ibig sabihin, mas intriga daw yung isang article na nagsasabi ang politician ay nagnanakaw ng billion. Okay? Kumpara doon sa inilalabas na datos ng gobyerno na slightly tumaas yung gastos ng gobyerno. So again, mas appealing daw yung intriga na yun. So again, nagpo-focus siya dun sa emotion ng ordinaryong tao. So yun po yung reason kung bakit ma-appeal ang mga fake news at disinformation. So dapat maintindihan natin ito na iyan po yung mga detalye kung bakit very successful ang pag-spread ng fake news at saka disinformation. So pangalawa, yung tinatawag nating number 2, it confirm what you already believe. Ibig sabihin, confirmation bias. Ibig sabihin, kasi kung mapapansin natin, yung balita kasi na ang mga politician ay corrupt, hindi lang naman kasi ngayon nabalita yan, di ba? Yan ay laging nilalaman ng balita, mainstream media. Tapos, matagal ng panahon na perception ng tao yung pag sinabing politician, corrupt siya. So again, na ano yun eh, na pro-program yun sa ating kaisipan. Tapos, pag nakatanggap tayo ng isang balita, headline, Ang isang politician ay nagnanakaw ng bilyon. Dahil meron na tayong idea na in-implant sa atin ng mga previous na nababalitaan natin. So nagkakaroon tayo ng tinatawag na confirmation bias. So ibig sabihin, kaya pag nakakita tayo ng isang information sa social media ng isang politician ay corrupt, nag-aano yun, nagtitrigger yun sa atin na maniwala ka agad dun sa statement na yun, kahit yun ay fake news, disinformation at false narrative. Kasi nga, meron na po tayong tinatawag na confirmation bias kasi lagi na lang natin naririnig yun eh. Diba? So yun yung isang, ito, nagbigay dito ng example. So, dahil confirmation bias, people love being right. So when false narrative matches what they already think, even if it is a lie, it feels good. Ibig sabihin, dahil may paniniwala ka sa kaisipan mo na ang mga politician ay corrupt, pag nakakita ka ng information na headline, ang politiko na ito ay nagnanakaw ng bilyon, nasasatisfy tayo dun sa previous natin na idea na ang mga politician ay corrupt. Okay, kaya naniniwala tayo, nako-confirm yung ating hinala. Okay, kasi nga dahil paulit-ulit, paulit-ulit tayo nakakakita ng mga headline na ang politician ay corrupt. So pag nakakita tayo ng isang false narrative at disinformation na ang isang politiko ay nagnanakaw ng bilyon, ang bilis nating maniwala kasi nga dati na nating naririnig yun eh. So kino-confirm na lang ng fake news at disinformation, kaya naniniwala tayo. So yun yung reason kung bakit mas appealing ang fake news, disinformation at false narrative sa mga ordinaryong tao na kagaya natin. Kasi nga, lagi na lang tayo nakakaparinig ng mga negative na balita. So yung paulit-ulit kasi nga pakikinig or mga pagbasa ng mga information na ganyan, nagiging bias na tayo dun sa natatanggap nating information. Yun po yung reason kung bakit very successful ang pag-spread ng fake news, disinformation at false narrative sa mga ordinaryong tao na kagaya natin. So dapat po maintindihan natin yung mga ganung sistema para maiwasan natin na makatulong dun sa pag-spread ng fake news at disinformation sa social media. So dapat alam natin kung bakit nangyayari to. Okay? Ito po yung isang example. If someone already dislike a certain group and they see a fake post that say this group is behind rising crime, they believe it instantly because it fits their worldview. Ibig sabihin, again, nagtumutukoy po yun sa tinatawag nating confirmation bias. Kasi dahil ano na tayo, matagal na panahon na tayo nakakakita ng mga balita Na ganun ang pananaw natin sa kapaligiran. Okay? Pag nakakita tayo ng fake news na sinasiraan yung isang grupo, ang bilis nating maniwala kasi nakaprogram na kasi yung mindset natin sa ganun eh. Yung tinatawag na worldview, confirmation bias na tinatawag natin. So, again, dapat maintindihan po natin na ito na bahagi ito ng design dun sa pag-create ng fake news at saka disinformation. Kaya napakabilis nating maniwala eh. Kasi before pa mag-spread yung fake news, bago pa natin mabasa yung fake news saka disinformation, may idea na tayo eh. Balik kino-confirm na lang. Which is alam yan ng mga fake news peddlers. Alam nila na ang tao ay may mga previous worldview na. So ini-exploit nila yon sa pag-spread ng fake news. Kaya mapapansin natin yung mga influencer, mga vlogger na may mga sentiment or nagpapakalat ng fake news, disinformation, yung mga simpleng tweak ng tinatawag nila mga statement nila, ang bilis nila makakonbinsi dun sa mga audience nila. Kasi nga, parang nakahain na yung information eh. Nilalagyan na lang nila ng tinatawag na ingredients para ibenta sa atin, 'di ba? At maniwala kaagad tayo. So again, para sa akin po, para po dito sa ating channel, maganda pong talakayin natin ito at maintindihan natin para makaiwas tayo na makatulong dun sa pag-spread ng tinatawag na fake news at saka disinformation. Okay? So number 3, it feels good like secret knowledge. So fake news gives a sense of power, like you're in the know, while others are blind. Ordinary people often feel like the truth is controlled by the powerful, so disinformation give them a sense of rebellion and control. Again, yan po ang maliwanag na katotohanan na dahil tayo ay marami na tayong, may idea na tayo na tinatawag na worldview sa kapaligiran dahil lang paulit-ulit tayo nakaka-receive ng mga negative news. Saan yan galing? Possible yan galing sa mga mainstream media. So nagkakaroon na tayo ng worldview. Ngayon, sinusupplement lang nito mga disinformation at saka fake news. Dahil meron na tayong idea sa mind natin ng tinatawag na worldview. So feeling natin ano tayo mas Yung tinatawag na ano yung word na to? Mas informed tayo kumpara dun sa mga media na nagpapalabas ng mga <clears throat> news. Kasi nga, parang feeling natin tayo lang yung nakakaalam at na-confirm yun ng tinatawag nating bias natin dahil sa mga previous na negative news na nasagap natin. So feeling natin yung sikreto na news na pinalabas ng mga nagpapakalat ng fake news is parang ano yun sa atin, secret knowledge natin yun na maituturing na hindi yun nanggaling sa tinatawag na mainstream media. So nagiging parang empower tayo dun sa fake news, which is napaka-bad sign, guys. No? So nakalagay dito, the mainstream media won't tell you this. Ibig sabihin yung ganong, pag nakabasa kayo ng mga ganyang statement, kadalasan yung ginagamit yan sa mga clickbait na caption na pinupost sa either sa Facebook, YouTube, etc. So parang naaano tayo, naiintriga tayo na, aba, secret knowledge to, kailangan malaman ko to. So naiinganyo tayo, clickbait na tinatawag. So again, so at least ito, number 4 is it is spread fast because it's designed to. Social media platform reward engagement not truth. That means sensationalize, go viral. Boring truth get ignored. Yun po yung pinaka-sad sad truth dito sa ano na to, sa pag-spread ng fake news. Mas ang tao kasi mas tinatangkilik yung mga clickbait na headlines kumpara dun sa boring na katotohanan. Kaya lang po hindi natin nare-realize na pag tayo po ay nag-i-engage sa isang fake news disinformation, nakakatulong po tayo para maging viral yung paglaganap ng fake news at saka disinformation. Yung mag-engage ka lang, kaya nga sabi ko doon sa mga previous message, no, hindi mo kailangan basahin, I mean, hindi mo kailangan mag-engage, like ilalike mo siya, i-share mo, magko-comment ka dun sa isang, sa tingin mo naman ay fake news at saka disinformation at false narrative. So, pag iniwasan po natin yung pag-engage, so nakakatulong tayo na huwag kumalat yung tinatawag na fake news at saka disinformation. Na again, nagagalit tayo, bakit ganito ang nangyayari sa bayan natin. Hindi natin nare-realize na yung pag-engage dun sa mga fake news saka disinformation na nagkalat sa social media space, eh nagiging kasangkapan tayo. So yun dapat po maintindihan natin ng mga ordinaryong tao na gumagamit ng mga social media space. Okay? So, yan.
So number 5, kung bakit mas appealing yung mga fake news, disinformation at false narrative sa mga ordinaryong tao. It builds identity and community. People want to belong, believing in a certain narrative, even false one, make you part of a tribe. Whether it's political, religious, or social, believing the same thing bond people. So, ibig sabihin daw po yun, pag tayo ay naniwala dun sa ating ano, kasi nagkakaroon tayo ng relate, nakaka-relate tayo dun sa isang grupo. So, nagiging part tayo ng community. Tapos, ang nangyayari dun, nai-enforce yung ating belief na tama itong fake news na to. Kasi nga, marami kami, community kami. So, mas paniniwalaan ko ito kumpara sa katotohanan. Alam mo yun, umiikot lang sa cycle eh. Yan po ang dapat maintindihan natin ng mga ordinaryong tao at mamamayan na nagagalit sa nangyayaring sitwasyon. Okay? Kasi nga, nag-aano tayo, nagdudwell tayo dito sa mga fake news saka disinformation na obviously nakakasira ng ating bayan. Matindi po ang epekto talaga niyan sa bayan kasi automatic pag tayo ay na-divide dahil dito sa fake news saka disinformation, diyan babagsak yung ating gobyerno pag na-divide tayo, which is yan po ang gustong-gusto mangyari ng mga anti-government na mga grupo or yung mga political personality na nag-i-engage sa kanyang activity, yung pagpapalaganap ng tinatawag na fake news, disinformation at false narrative. So again, ang apila po natin dito sa ating channel, Tavzung Viewpoint, dapat magkaisa po tayo sa iisang direksyon. At labanan natin itong ganitong fake news, disinformation na sumisira doon sa lipunan natin. Pinapagwatak-watak tayo. Again, yun po ang ating objective dito sa ating channel. Sana po makiisa kayo dito sa advocacy ng ating channel. Yan. So sa number 6 po, ordinary people are overwhelmed. Let's be real. Most people are tired, working, distracted, in trying to get through the day. They don't have time to research every post or verify facts. So they rely on what their friends share, what feels true, what easiest to understand. So, ganun po ang pinakamasaklap na pangyayari dito sa atin. Kasi ang tao po, tanggapin naman natin yan. Lahat ng tao may kanya-kanyang activity, may trabaho, may pamilya, busy sa ganitong mga bagay. So, ang time na lang po niyan, magpahinga tapos mag-browse dun sa social media.
So ibig sabihin, wala na tayong time mag-research, wala na tayong time mag fact check. So basta kung ano yung nakita natin, simpleng paliwanag ng mga fake news, disinformation, tapos yun nga, confirmation bias, dahil yun ang idea natin, naniniwala na tayo. So again, ito po yung panawagan ng channel natin. Ano? So bukod po dito kasi sa channel natin, sana po magkaroon pa ng mga ibang mga channel na may ganitong tema na na nagbibigay ng information sa taong bayan ng walang kinikilingan, na may iisang direksyon lang at pagkaisahin ang ating sambayan ng Pilipino. Wala tayong again, babalikan ko dun sa statement natin dito na paulit-ulit ko sinasabi. Wala tayong paninindigan na pro-political or pro-anti-political personality. So hindi po tayo sumusuporta sa mga political personality na yan. Again, yun po yung tinutulak ng channel natin. So hindi dapat tayo naghihiwa-hiwalay, hindi tayo kakawatak-watak as community. Ang layunin natin pagkaisahin. So again, ito pong threat ng fake news, disinformation ang nilalabanan natin kasi yan po, ang goal niyan is pagwatak-watakin ang sambayan ng Pilipino. So sana po makiisa kayo dito sa goal natin. So sana po ang panawagan natin dahil nga yung mga tao wala nang time mag-fact check. Sana po magkaroon pa ng ibang mga channel bukod dito, or sana po suportahan ninyo itong ganitong channel na ang intention is labanan itong mga ganitong fake news at saka disinformation at false narrative para magkaisa na tayo at hindi tayo magkawatak-watak. So yun po yung ating ano natin ngayon. So in summary, fake news is like a story that easier to follow, make you feel smart, and tell you what you want to hear. Truth is often messy, hard, and not entertaining. But when people understand why they believe something and how they're being manipulated, they can start to break free. So, ibig sabihin ganun po. So, yung fake news po, ano lang yan, story lang yan na madaling maintindihan ng tao, which is nakadesign talaga yon para easily ma-manipulate ang tao. So again, pag nakakita po tayo ng mga ganong channel na sa tingin natin ay purveyor ng fake news, disinformation at walang ginawa kundi manira, magpahayag ng mga paninira sa gobyerno, i-diskaril ang mga plano ng gobyerno, Okay? Dapat po hindi na natin tinatangkilik yun kasi yun, ano yun eh, nagwawatak-watak sa atin yun eh. Again, ang priority po ng ating channel is institutional support sa gobyerno. Hindi tayo sumusuport sa political personality. Again, ang pagsuporta natin sa political personality is hanggang sa pagboto lang tuwing election. After nun, babantayan na natin yung performance nila at make sure na hindi na natin sila iboboto once na hindi tayo satisfied doon sa kanilang performance or ng kanilang partido in general. Okay? So yun po ang take natin ngayon kung bakit mas ma-appeal yung fake news disinformation sa mga ordinaryong mamamayan ng Pilipinas. Yun po ang mga dahilan. Okay? So dapat maging aware po tayo dyan. Okay? Yun po ang topic natin for today at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga may comment dyan, suggestion, please comment dun sa comment section natin. At sa mga hindi pa nakapollow or nakasubscribe, please subscribe dun sa aking channel, Tavzung Viewpoint. Magkaisa po sana tayo sa isang direksyon ng pag-unlad ng bayan. Okay? Sa inyong lahat dyan, maraming maraming salamat at peace.